Isa naman ang patay sa bakbakan sa pagitan ng dalawang magkalabang angkan. Ito ba yung Rido ha, sa Ligawasan, Cotabato? Ligawasan, Cotabato. R H number nineteen, June Dimacutac. Parang June.
Yes, uh, Mayor, isang patay sa panibagong rido sa pagitan ng magkalabang angkan sa Barangay Barongis, Ligawasan Town, S J A BARMM. Nabatid mula sa Ligawasan Town, S J A BARMM M P S. Nasangkot sa bakbakan sina Barongis, Barangay Kagawad, Taib, Sampulna at Makli Adam. Batay sa narinig na putok ng mga armas, parehong may mga matataas sa kalibre ng armas ang dalawang magkalabang angkan. Kinilalang napatay na miyembro ng isa sa naglalabang pamilya na si Django Sampulna mula sa panig ni Barangay Kagawad Taib Sampulna. Sa impormasyon mula kay forty I B Commanding Officer, Lieutenant uh, Colonel Erwin J. Dumaghan, dalawang angkan na may matagal ng rido sa S J A BARMM ang nagbakbakan. Pinasok nila ang area upang mamagitan, subalit nung una hindi nagpaawat ng isang panig. Nakalaunay tumigil na rin ang putukan sa pakiusap ng military. Sa Ground Zero, um, Mayor and uh, Sister L, na pulot ng militar ang nagkalat na naiwan ng mga armas. Pitong uri ng mga dekalibreng armas ang nadagdag sa recovery loose firearms ng forty I B. Nagsimula na rin ang investigasyon ng P N P sa punot dulo ng hidwaan at tinitiyak na mananagot umano ang mga sangkot sa mga lumabag sa batas. At uh, initial naman o inutos naman ni uh, six oh second Infantry Liberator Brigade Commander Brigadier General Ricky Bunayog na mapanatili ang presensya ng militar sa lugar upang matiyak na hindi lalala ang tensyon. Ayon kay Bunayog, tinitiyak nilang hindi mag-spill over ang bakbakan sa layuning mapahupa ang tensyon at mapanumbalik sa normal na pamumuhay ang bagong tatag na Ligawasan Town na Special Geographic Area ng BARMM. Tiniyak naman ni J T F Central at ng Westmincom na mananaig ang rule of law sa insidenteng ito. Mula sa mainit-init na panahon sa Central Mindanao, Cotabato City, R H nineteen, Jun Dimacutac, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdamin.